Naging kontrobersyal ang naganap kumakailan lang sa pagitan nila Aljur Abrenica, Kylie Padilla at A J Raval dahil sa umano ay pagsugod ni A J Raval sa set habang nasa shooting si Kylie Padilla. Marami umano ang nakasaksi kung paano sinugod ni A J Raval ang aktres. Wala ding nagawa ang mga guard ni Kylie Padilla dahil sa takot ng mga itong masaktan si A J Raval. Ayon pa sa aming source ay ayaw daw talaga umano ni Kylie Padilla na sampahan ng kaso si A J Raval dahil alam nitong nadadala lamang ng emosyon si A J Raval. Ngunit agarang umalma ang asawa nito na si Aljur Abrenica dahil wala daw umanong karapatan ang dati niyang kasintahan na si A J Raval na pagbuhatan siya ng kamay at ipahiya sa harap ng mga katrabaho ni Kylie Padilla. Hindi na rin nakaangal pa ang aktres na si Kylie Padilla dahil maging ang ama niyang si Robin Padilla ay tutol din sa hindi niya pagsasampa ng kaso. Ayon kay Robin Padilla, bilang kabilang sa mga namumuno sa bansa ay nais niya ding bigyan ng katarungan ang kanyang anak na si Kylie Padilla sa biglaang pagsugod ni A J Raval.